Pantay na naman. Ang paborito ng bayan. Checkpoint. Oh. Padaan pala. Pagkagi ko di ay nang waparan. <laughs>
Sir, good afternoon.
Ganun sir. Akong bag likod.
Ha?
<laughs> Akong bag likod.
Wow. Ang baby girl gali oh, dira sa una.
So, dat pungko, tindog, pungko tindog sa likod. Pwede ba?
Kasi mag kuan.
Sir.
Ah, wala pa kuan.
Wala to sir.
Pasensya mo na eh.
Oo, buhay gani.
Ah, pila na ka mo ni?
Wa pa ko not available na ano, na card.
Five years lang imo ka na violation ka oh.
Oo, dati na akong motor.
Ah, libog mo ko.
<laughs> X R M. Dahil nadula na ano dati to sir, O R C R. Ay, kailangan bala i
Ano?
pa newspaper pa.
Ha? Ay, ay, dito ka lang.
So, akit na, akit na. Ano, akit na. So, go inside. Ano na? Akit na, akit na. Dali. Oh. Basig time ko.
Ayaw, gusto na nila.
<laughs> Ito ka kay mama. Gusto na naman ano ma? Ah. Ito kay mama. Oh. Sit down lang ha, sit down lang. Pati tricycle. Hindi lang motor, kundi pati tricycle. Yan ang patas. Patas na checkpoint. Ligtas pa rin ang may magic papel. <laughs> Ang mahiwagang papel ang magliligtas sa'yo sa oras ng kagipitan. Alright.